Sa mga taong di po nakakalimot pong subscribe, naniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat. Sana po huwag po kayong masawang mag-subscribe at pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin at tatanawin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubili pindutin ang subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon at saka follow po, follow, pa-follow po, followers po. At pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. At huwag na, pakatandaan po lamang po, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan. Ay pakaloob sa inyong magpanatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga inagaw sa hirap ng buhay. Ito yung napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat at ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po ay shout out po kay Berlindo Palisok, <clears throat> Bike Tayo commented, Shirley Royola from Bicol, Brian Labisti, Jonix Bin Laden, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantilla, Marlon Huyuhoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, ADC commented, Janice Nolo, Arnel Riano, Pantaleon Bobis, Lordan Buo commented, Aljon Puod, Andong Kologi, Tani Janan, Marvin TV, Kuldo TV, at Rons Marcelino, Ronald Satur commented, Aljon Puod, Rodel Ladra, Just B. Jamasia, Iboli commented, Nestor Ramos. At higit sa lahat po, shout out po sa inyo lahat, mga baguhan po, mag-comment lang po kayo sa baba, pa-shout out po kayo, isulat nyo lang po ang buong pangalan po at kung maganda po yung may address po para maganda-ganda po. Hayahay po, hayahay. At sana po huwag po kayo makalimot pong subscribe at paki-follow na rin po. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung orasyon gamot <coughs> O gamot sa makikirot, gamot sa makirot o makikirot, hiwaga ng Pangasinan. Sa wala pong mga devotion po, mga poder po, mga baguhan po, pwede nyo pong usalin po ito, magdasal ng isang Ama Namin, Luwalhati, Aba Ginoong Maria, Sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po na usalin po sa isip lamang po, ipo sa kalahating tubig at inumin, o ihip sa langis ng niyog at ipahid ito sa makikirot na masakit. Mas lalo yung mga pilay po na napilayan po na makikirot, kumikirot-kirot po yun, masakit po yun. Sa mga katawan po na makikirot din po, kung halimbawa may kwan po kayo sa, kahit pangkalahatan po ito na magagamit po sa panggamutan po. Ito po'y pag nag-uusal po kayo, isa po sa isipan lamang po palagi aking kwan po. At lagyan nyo na rin po ng pangkonsagra, konsagra nyo po bago po nyo ipo sa, unahin po yung pangkonsagra, ipo niya sa tubig, at tapos isunod po yung orasyon na to para sigurado po. At para magagamit po nyo. Napakabisa po itong orasyon na to na kwan po, panggamot sa makikirot po. Kung masakit ang ngipin, pwede rin po sa sakit ng ngipin yung makikirot. Ito po, usalin nyo po. At pangkalahatan po na kwan to, orasyon gamot sa makikirot o makikirot, hiwaga ng Pangasinan. Sa wala pong pondo po, ito po, magdasal ng isang Ama Namin, Luwalhati, Aba Ginoong Maria, Sumasampalataya. Ay, sunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Salin po sa isip lamang po, ipo sa kalahating tubig at inumin at ipainom o inumin nyo o ipainom nyo po kung sino may makikirot po. At ihip po sa, salin mo naman po ulit, ay ihip po sa langis po na ihilot po, ipahid po sa makirot. Narito po ang orasyon po, Sino tres ventilorum, Sino tres ventilorum, Sino tres ventilorum. Tatlong beses po, usalin po sa isip lamang po at ihip po sa kalahating tubig at inumin, ihip po sa langis at niyog, ipahid po sa makikirot po. Narito po ang orasyon po. Hindi na po ako nagdasal. Ayan po. I-screenshot nyo po.
Yan po ang orasyon po. Sana po huwag po makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang follow. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po lamang po. At may kuwan po ako, may ikukuwan po ako, isi-share po na kung sino po yung mga makaramdaman po dyan na baka sa full moon po, magbabahagi po ako ng ikukuwan ko po sa kuwan po, po sa kuwan po. Kahit sa cellphone po, kahit na halimbawa po, paliwanag ko lang po kung halimbawa po na hindi po kayo naabot ng oras na yun na aking binidyo, kahit anong oras po, basta nakita nyo po yung video ko, pwede nyo po yung i-kuwan po yung cellphone, tapos halimbawa ito yung baso, i-ganon nyo po yung cellphone pag kuwan po, ilagay nyo po yung cellphone lang po, tapos ipo doon sa may po. Kahit nasa cellphone lamang po, wala pong imposible sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Kahit nasa video lamang po, makakatulong po yun malaki. Kasi ang Diyos ang gumagawa po ng mga panggamot. Ako po lamang po ay ginawa pong kasangkapan lamang po. Kaya i-share ko po yun na aking nalalaman sa, napakabisa po yun sa galing po sa aking ninuno po yun. Kaya i-share ko rin po sa inyo para makatulong. Pero kung halimbawa po gagawin ko po yun ay sabay nyo na rin po ng taimtim na pagdarasal po. At humingi kayo ng kuwan po, pasalamat sa Diyos kung naibuga ko na po yung orasyon na yun. Gagawin ko po yun pag sa full moon po. Usalin ko po yun para makatulong po sa mga nangangailangan na marami na pong nararamdaman na sakit. At Diyos po ang gagabay po yun. Siya po ang gagawin lamang po akong kasangkapan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na ipagkakaloob ko po sa inyo para makuwan po yung maibsan po yung mga sakit niyo, mga kuwan po. Basta kung may ginagawa po ako dito na mga kuwan po, tiwala po kayo, huwag kayong mag-alinlangan, tiwala lang po para ikasi po ng espiritu na nagbabantay ng mga orasyon, ikukuwan po. Kaya dapat nyo malaman po ay sana po palagi po kayo magdasal sa araw at gabi.
Kahit magdasal lamang po kayo ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati. Kung hindi kayo pa marunong pa ng magdasal po, tumingin lamang po kayo sa mga kwan po, sa mga bumili po kayo ng mga rosaryo, mga sa may maliit na kwan po, nandun po yung mga dasal na Ama Namin. Bago matulog sa gabi, magdasal po ng Ama Namin, sumasampalataya, ay sumasampalataya, Aba Ginoong Maria, Luwalhati. At bago pagkagising po, dumasal na rin po. Huwag po makalimot pong bago ko po kayo, pagkatapos niyo magdasal, humiling kayo na huwag sobra-sobrang hiling, kahit na isang beses lang po hiling, tapos magpasalamat kayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat po. Huwag po niyong kalimutan po yung i-share ko po sa inyo na orasyon po, panggamot po, pangkalahatan po yun. Gagawin po yun sa full moon po para mas malakas po. Pangkalahatan po yun. Ikukuhan ko po sa Sator Coronados po yun na yung Sator Arepo Tenet Opera Rotas Adonadam Rihuk Ugna Saugna Taghak Sakre Christum Deum Indium Mium Abaam Abilim Abiis Abisti. Ayun po. Sator, napakabisa po rin po yun. Dapat nyo malaman po ninyo na kinakailangan po yun, yung pag nagagamot po kayo, yung Sator. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Adonadam Rihuk Ugna Saugna Taghak Sakre Christum Deum Indium Mium Abaam Abilim Abis Abisti. Dapat maisolo po ninyo yun na sa po, panghiling sa apat na sulok ng mundo yun. Yun po palagi pong ginagamit ko pag nagagamot po ako na kwan po. Napakabisa po yun. Una po, humingi kayo ng gabay sa Diyos Ama, tulungan po kayo at humingi rin po kayo sa nagbabantay po sa inyong espiritu na makapangyarihan po at humiling pa kayo sa apat na sulok ng mundo para gabayan po kayo. Kahit ano pong gawin nyo po, basta hiling po kayo sa apat na sulok ng mundo. Una po sa lahat, huwag niyong kalimutan si Ama at apat na sulok ng mundo. Ayan po. Maraming salamat po. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang follow po. Maraming salamat.